Gusto mo bang kumita ng one hundred thousand pesos kada buwan pero ayaw mo magtrabaho ng todo? Yung tipong gusto mong umasenso pero ayaw mo ng overtime, traffic at stress? Kung ganun ka, sakto tong video na to para sa'yo dahil pag-uusapan natin kung paano ang bawat tamad pero matalino ay may pag-asang umasenso. Kasi dito, hindi mo kailangan maging workaholic. Ang kailangan mo lang ay tamang sistema, mindset at diskarte. Mas okay ng tamad na marunong kaysa sipag ng sipag pero laging kapos. Kaya today, alamin natin ang sampung paraan para kumita kahit tamad ka. Game ka na? Tara, simulan na natin. Tip number one, gamitin ang power ng automation. Kung tamad kang mag-budget, aba, gamitin mo ng tama ang pera mo. Ang sikreto, automation. I-set up mo lahat ng pwedeng i-automatic. Auto-hulog sa Pag-ibig M P two, auto-save sa digital bank, auto-pay sa bills mo. Kasi diba, minsan nakakalimot tayo o sadyang tinatamad lang. Pero kung ang sistema mo nakaset, kahit tulog ka o busy sa trabaho, kumikilos pa rin ang pera mo. Kung hindi mo kayang idisiplina ang sarili mo araw-araw, eh di gumawa ka ng automatic system na gagawa niyan para sa'yo. Halimbawa, tuwing sweldo, automatic na ililipat ng bangko ang one thousand pesos sa savings o M P two. Bago mo pa maisip na bumili ng milk tea o mag-check out sa Shopee. One less thing to think about at sure na may naiipon ka pa. Ang tamad na marunong mag-set up, yumayaman kahit tulog. Hindi mo kailangan maging sipag overload. Basta marunong ka sa sistema, kaya mong mag-ipon, mag-invest at umasenso kahit chill ka lang. Tip number two, rental income. Imagine mo to, my friend, may bahay ka pero hindi lang tirahan, nagtatrabaho rin para sa'yo. Yan ang tinatawag na rental income na pangarap ng maraming Pinoy. Ito yung literal na kapag may paupahan ka, aantayin mo na lang katapusan para maningil ng renta. Wala kang boss, walang overtime, pero may pumapasok pa ring income buwan-buwan. Pwede ka magpatayo ng maliit na unit o iparenovate ang existing mong bahay. Siyempre, iayon mo sa budget mo. Hindi kailangan bongga agad. Pwedeng simple lang tulad ng bed space sa probinsya, small apartment unit, paupahan sa likod ng bahay. Ang sikreto, dapat may maayos kang system sa pag-collect ng renta. Pwede kang mag-hire ng property manager o kaya naman ay pwedeng ipagkatiwala sa kamag-anak o asawa mo para mas makatipid. Yan ang diskarte ng tamad pero matalino. Hindi nagpapagod araw-araw kasi may asset na nagtatrabaho para sa kanya. Hustle ka na malupit, mag-ipon at mag-invest para hindi ka mapagod habang buhay. Kahit nasa abroad ka o malayong lugar, may padala si tenant buwan-buwan. Kahit relax ka lang, kumikita ka pa rin. Yan ang tunay na smart, tamad income. Tip number three, online business na may system.
Dropshipping o print on demand. Kung ayaw mo magbenta araw-araw, eto ang diskarte para sa'yo. Online business na may sistema. Hindi mo kailangang magbantay twenty-four seven o mag-stock ng produkto sa bahay. Ang sikreto, gamitin mo ang dropshipping o print on demand. Sa dropshipping, may online store ka pero si supplier na ang bahala sa inventory, packaging at delivery. Ikaw lang ang tututok sa marketing at pag-handle ng orders. Sa print on demand naman, gagawa ka ng sarili mong design. Pwede sa t-shirts, mugs, tote bags o hoodies. Tapos si supplier o fulfillment partner na ang bahala mag-print, mag-pack at magpadala sa customer. I-set up mo lang na isang beses. Tapos kapag may bumibili, automatic may kita ka. Ang tunay na tamad, hindi nagpapahinga, nagpapasistema. Kaya kung gusto mong may negosyo pero ayaw mong magbabad sa init o stress, eto na yun, my friends. System ang magtatrabaho para sa'yo. Kumikita ka habang chill, may negosyo habang tulog ka. Yan ang modern tamad na madiskarte. Tip number four, content creation na evergreen. Sa YouTube, blog o TikTok. Imagine this, my friends. Gumawa ka ng video ngayon, tapos after one year, may kita pa rin. Yan ang power ng evergreen content. Isang beses mo lang gagawin, pero kikita ka taon-taon. Pwede yung YouTube video, blog post, o TikTok na may value, like tutorials, tipid hacks, motivational stories, o kahit mga how-to guides na timeless. Habang may nanonood, may ad revenue o affiliate income ka pa rin. Perfect example, ito mismong mga videos natin dito sa Quest to Success P H. Ang mga topic natin, ipon, diskarte, mindset, timeless yan. Kahit next year, may manunood pa rin kasi laging relevant sa bawat Pilipino. Parang halaman, minsan mo lang itanim, pero habang may nanonood, may bunga. Kaya kung madaldal ka o may alam kang skill, gamitin mo sa content creation. Sabi ko nga, mas okay na isang beses pagurin ang utak mo kaysa araw-araw mong pagurin ang katawan mo. Create once, earn forever. Yan ang tamad pero may vision. Tip number five, invest in dividend stocks, REITs, M P two. Hindi mo kailangan maging trader para kumita. Kung gusto mong tamad pero investor level, pasok ka sa dividend investing. Ito yung style na hulog ka lang ng hulog tapos may regular na dividend income ka. Habang iba, stress sa charting at trading, ikaw steady lang. Relax pero kumikita pa rin. Halimbawa, Pag-ibig M P two, hulog monthly, tubo yearly, tax-free pa. REITs, Real Estate Investment Trusts. Parang may share ka sa malalaking buildings. Every quarter may payout ka, parang renta. Dividend stocks, mga kumpanyang nagbibigay ng parte ng kita nila sa investors. Ang tawag dyan, passive income. Pero nagtatrabaho, hindi ikaw. Ang matalinong tamad hindi nagpapakahirap kasi pinaghihirapan ng pera niya ang kinabukasan niya. Maghulog ka lang na maghulog, kahit tulog ka, may kumikita para sa'yo. Tip number six, partner up o delegate tasks.
Ito ang tandaan, my friends, hindi mo kailangan gawin lahat mag-isa. Kung tamad ka sa gawa pero gusto mong may negosyo, hanap ka ng masipag na partner. Maraming successful businesses ang nagsimula sa simpleng partnership. Halimbawa, ikaw ang may vision at strategy. Tapos, siya naman ang execution. Ikaw sa marketing, siya sa operations. Ganyan gumalaw ang matalinong tamad, marunong bumuo ng team. Sa totoo lang, ganito rin ang ginagawa ng maraming Pinoy entrepreneurs. Nagtutulungan ang mag-asawa, magkapatid o magkaibigan. Isa sa puhunan, isa sa araw-araw sa pagbantay ng negosyo. Kaya kahit nasa abroad ka o may day job ka, tuloy-tuloy pa rin ang business mo dahil may taong pinagkakatiwalaan. Pag gusto mong umangat, huwag mong sarilihin lahat. I-share mo ang laban para mas mabilis kang makarating sa finish line. Hindi kailangang ikaw ang pinakamasipag. Basta marunong kang magtiwala, mag-monitor at may sistema, tuloy-tuloy ang kita mo. Tip number seven, create systems, not schedules. Kung tamad ka sa daily routine, ayos lang. Ang mahalaga, may system ka. Kasi ang system, yan ang gumagalaw kahit wala ka. Halimbawa, kung may online business ka, mag-set up ka ng auto-reply, auto-delivery at accounting tools tulad ng QuickBooks o Notion para kahit wala ka, tuloy-tuloy ang operations mo. Kung may investment ka naman, gawin mo auto-debit sa hulog mo para di mo na kailangang isipin pa buwan-buwan. Ang kagandahan pa niyan, my friend, less expenses sa business mo. Hindi mo na kailangan mag-hire ng maraming tao. Yung system, siya na mismo ang nagtatrabaho. Kaya nga pati malalaking kumpanya, ganyan din ang diskarte. May mga S O Ps, automation at C R M systems para tuloy-tuloy kahit naka-day off ang boss. Hindi araw-araw dapat ikaw ang gumagalaw. Minsan, sistema mo ang dapat kumikilos. Habang iba nagpapaka-busy, ikaw steady lang kasi may plano at process na gumagana. Tandaan, system is better than schedule. Tip number eight, gamitin ang power ng compounding. Hindi mo kailangan mag-invest ng malaki agad. Basta consistent, lalaki rin yan. Ang compounding ay parang magic sa finance. Maliit man ngayon, lalaki yan over time. Kumbaga, yung kinita ng pera mo, kikita ulit ng pera. Kaya kahit tamad ka mag-overtime, si time na ang magtatrabaho para sa'yo. Ang sikreto lang, consistency. Halimbawa, hulog ka ng one thousand kada buwan sa Pag-ibig M P two o mutual fund. After five years, lalaki yan ng hindi mo namamalayan. Paunti-unti lang, pero sure at steady. Ang maliit na sipag, pag paulit-ulit, nagiging malaking mayaman. Kaya huwag mong i-underestimate ang maliit na halaga sa investing. Ang mahalaga, tuloy-tuloy. Kasi sa mundo ng ipon at investing, consistency beats intensity. Tip number nine, rest strategically. Smart rest is equal to smart ideas. Hindi lahat ng pahinga katamaran.
Minsan, yung pinakamagandang idea dumarating sa quiet moment habang naglalakad ka, nagpapahinga o naliligo. Kaya huwag kang maging guilty kung minsan gusto mong magpahinga. Ang tawag dyan, strategic rest. Pahinga na may purpose para fresh ulit ang isip mo at mas creative ka sa diskarte. Kasi totoo yan, my friend, kapag pagod ang utak mo, kahit gaano ka kasipag, pangit ang nagiging resulta ng trabaho mo. Pero kapag presko ang isip mo, mabilis ka makapag-isip ng solusyon at madali kang makakita ng bagong opportunity. Pag pagod ang utak mo, pati pera mo mapapagod. Pero pag presko ang isip mo, presko rin ang diskarte mo. Kaya wag puro trabaho, kaibigan. Mag-recharge ka rin para may lakas at energy para magplano. Tip number ten, focus sa high leverage skills. Huwag mong ubusin ang oras sa maliliit na bagay. Maging tamad sa low-value tasks, pero sipagin sa high-impact moves. Halimbawa, matuto ng marketing, investing, freelancing o automation tools. Yan ang mga skills na habang buhay mo magagamit. Kapag natutunan mo yan, kikita ka kahit hindi ka full-time na naghahabol ng trabaho. Kasi ang marunong hindi lang nagtatrabaho, gumagawa ng paraan para lumago. Ang tamad na matalino, hindi nagtatrabaho ng todo, natututo ng tama. Kaya piliin mo ang skills na magpapataas ng income mo. Kahit chill ka lang, tuloy-tuloy pa rin ang asenso. Kaya tandaan mo, hindi mo kailangan pahirapan ang sarili mo para umasenso, basta matalino ang diskarte mo. Ikaw kaibigan, anong tamad pero matalinong diskarte ang sisimulan mo ngayong taon?